Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manali ka lang at lahat ng mga
Alright. Nais pong humingi ng tulong ni Mister Edward ng Naic Cavite matapos malamang hindi umano lisensyado ang developer ng hinuhulugan nitong lote. Yon masaklap. Kasama po natin ngayon dito live sa ating studio, of course, si Kuyang Edward Egam. Kasama po niya si uh, Kuyang, uy, katukayo ko, Joel Aperocho mula po sa Naic Cavite. Magandang hapon, sirs.
Sir, magandang tanghali po sa inyo lahat.
Oo po. Yan, okay. Sige po, paano kayo? Mukhang nabudol <laughs> kayong nung developer, ah. Sige, pakikwento.
Oo.
Oo nga, sir eh.
Oo.
Kasi nung una, nang yung hinulugan naming lote sa may Elisop, sa may Palanggi, Uno, Naic Cavite ay ano, ah, may problema pa yung lote, sir, kasi unang-una, ah, yung lote na nila nabili sa may-ari ng lupa ay wala po silang pinanghawakan na katunayan na ah, di, oh, titulo po.
Hmm. Titulo.
Nabentahan, oo.
Hmm.
Opo. Saka wala silang pinapakitang deed of sale na katunayan na nabili po nila.
Okay.
Ngayon, ang nagka-problema po kasi, sir, gawa ng ah, matagal na yung project na yon kasi since two thousand twenty twenty-three pa hanggang ngayon wala pang development yung site.
Okay. Kuyang, ano to, pre-selling?
Ngayon, ang
Kasi kung wala pang development, kanyo,
ah,
Lote lang.
lote lang ito.
lote lang po. Oh, lote, lote lang.
Ah, lote lang ito, walang bahay.
Opo.
Pero meron ng ano, meron ng subdivision plan, meron mga ganun pinakita sa inyo.
Okay. Iyan, subdivision. Oo.
Opo, sir.
Ah, okay. So dinidevelop.
Ngayon, sir, nga nagka-problema kasi daw kasi, sir, ah, yung lote, ah, titulo, opo.
Title.
Kailan po kailan po kayo bumili? Kailan po kayo nagkaroon ng kontrata dito?
Ah, September twenty twenty-three, sir.
twenty twenty-three lang, okay?
Opo.
O, ilang ilang square meter po ang inyong binibili po?
Bali, thirty-two square meter po, sir.
Nagkano ang bentahan po sa inyo, sir?
thirty-two.
Bali, yung ah, reservation namin, sir, ay one thousand.
Mhm.
Tapos yung processing fee, twenty-five thousand.
Mhm.
At saka yung equity, ah, ano po, ah, thirty-one thousand.
O, malapit na, makatapos.
Opo, sir, kasi nung nalaman namin, sir, na-freeze po nila kasi gawa ng parang stop yung hulog kasi nagka-problema.
Okay, so
Magkano po naihulog nyo?
Bali, tatlo po kami yung complainant, sir. Bali, yung kay Gina Loria, forty-four thousand. At saka yung kay Mary Jane Aperozzo, thirty-eight thousand. Saka yung kay Edward Igam, thirty thousand din po.
May mga resibo naman kayo, kayang.
Yes, sir, mayroon po.
mm, ayun.
Ay naman pala, attorney eh.
Sino ang tumanggap ng pera?
Pero, oo.
Ah, yung opo, yung developer mismo, sir.
Sino yon? Sino yon?
Hmm.
Sa, sino sa developer?
Yung M G R L, sir.
Empleyado.
Opo, yung empleyado po nila.
Okay, so, ah, uh,
Magkano ba yung per square meter dun, sir? Sa bili nyo? thirty-two square meters lang?
Opo, opo, sir.
Magkano, magkano per square?
Parang sobra na yung hanggang equity pa lang, sobra na.
Mm.
<laughs> Magkano eh?
Magkano per square meter po?
Bali, wala, hindi namin alam, sir, kung magkano yung per square meter.
ha? Hindi nyo alam. Eh, nagbebentahan kayo, bumibili kayo, hindi nyo alam.
Oo.
Kaya yung total, ano lang, sir, yun ang ano namin.
Total price ng lote.
Opo.
Magkano ang total price ng lote?
two hundred eight thousand, sir.
two hundred?
eight thousand.
two hundred
O, kung ano yun, one hundred square
two hundred eight
eight.
meter lang.
divided by thirty.
one hundred square meter lang.
thirty-two.
Ah, thirty-two lang.
Hindi, thirty-two square meter. Opo.
Mm, naku, mali ano.
I-divide nga natin.
two hundred thirty-two, di ba?
Divide.
Ah, two hundred eight divided by thirty-two.
thirty-two. Oh, eight times five, parang eight times four.
Uh, ayun, di ko alam
Oh.
eight times four, eight times four ano?
eh.
Oh, eight times four,
Oo.
two hundred eight.
thirty-two eh. Apat ang front, oh, eh, apat ang front yard, eight ang papasok.
eight times four. Ah, tama. Tama, tama. Oo.
six five, sir. Ano, oo.
six five per square meter.
Yes, sir. six five po.
six five ba yun?
May kamahalan.
Okay.
Mm. Pero nag-usap na kayo ng, ng itong mga development, hindi uh, nagkakaroon ng uh, progress o development ang inyong kontrata o inyong de- ang property.
So, mm-mm.
Bali, last week, sir, pumunta kasi kami doon. Nag-usap kami.
Mm.
Ang advice sa amin kasi gusto namin po ipaparefund yung nabayad namin.
Ah, okay. Sige.
Ngayon, ang problema lang kasi namin, gumawa kami ng request letter para sa refund. Kaya tinatanong ko sila kung kailan, ilang araw, ilang buwan, ilang taon, may re-refund.
Oh, bakit hindi nyo nilagyan ng, ng petsa? Kayo ang nagbigay dapat. Limang araw.
Eh, sabi kasi sa amin, sir, hindi po namin alam.
Hindi kayo, ano, dapat hindi kayo, kailan kayo magre-refund, no? Dapat binigyan nyo sa loob ng sampung araw, matapos yung matanggap ito, dapat nakapag-refund na kayo. Yun ang palugit na sinasabi.
Ayun pala, sir. Eh, kasi sabi nila, eh, hindi po namin alam, sir, kung kailan may re-refund yung pera nyo.
Oo. Ayun lang, kita nyo na ang sagot nila, hindi nila alam. Dapat binigyan nyo ng palugit. Sa demand letter, kayo nagbibigay ng palugit. Ano, kung ilang araw. Okay.
Pwede ba kami gumawa ng demand letter para sa kanila, sir?
Eh, actually, yung request nyo, demand letter na yon.
Opo.
Pero sundan nyo ng final demand.
Mm.
No?
Opo, sir.
Final demand to pay. Ah, pagkatapos po niyan, patutulungan namin kayong lumapit sa D S O D kasi nasa jurisdiction po ng D S O D ito pong inyong mga claims.
Mm.
Ano?
Yes, sir.
O, yung nap- napunta na ba kayo sa D S O D? Sa regional office?
Bali, nag-email po ako sa D S O D, sir.
Oh.
Tinanong ko po kung mayroon silang license to sell saka certi- certificate of registration. Ang sabi ng D S O D, wala po silang inissued.
Ayun, naku po, may, may, may bahay na ng panloloko dito. Ano? Buti sumagot si Emil. <laughs>
Buti nga, sir, eh. Saka ang sabi naman ng developer, sir,
Ano, joke lang, pinapata. <laughs>
Baka auto-response.
hindi daw saklaw.
Ha?
Kasi hindi daw saklaw ng D S O D kasi maliit lang daw yung area, hindi umabot ng isang hektarya.
Isang ektarya?
Opo, hindi daw umabot.
Hindi sakop nila?
Opo.
Ba may kalokohan nga talaga siguro dito, ano?
Yun ang sagot ng ano, sir, developer sa amin.
Oh. Sagot ng developer o sagot ng D S O D?
Ng developer.
Ah, hindi. Hindi pwede.
Uh,
Akala ko ng D S O D. Okay. De, yung mga ganong, ganong sitwasyon, no? Ganong circumstances na mayroong developer at nagbebenta ho ng real property, sakop po yan ng D S O D. At sa mga ganito, meron pong opisina, yung Regional, uh, Regional Adjudication Board ng D S O D, ang mag, magdidesisyon patungkol sa refund, patungkol po sa mga illegal practice.
Yes, sir.
Katulad po nito nagbebenta na walang lisensya at walang subdivision plan na malinaw, no? Walang mga dokumento. Illegal practice po yan. Mali po yan. Nasa, nasasakop ng D S O D. Ano ho? Uh, mag-demand letter na po kayo and after that, patutulungan po namin kayo sa D S O D. Ano ho?
Yes, sir. Salamat po.
Yun. Kaya kayo din po, sir, kaya pareho kayo ng sitwasyon. Magkano rin ang binayad nyo, sir? Pakibigay ng microphone, no? Pakibigay.
Mga thirty-seven thousand na lahat po.
thirty-seven thousand. Pero kailan dapat mag kailan dapat mag-start ang payment ng inyong monthly amortization or monthly uh, ang tawag doon, then may turn over sa inyo ang lote?
Ang sabi po nila doon, magbabayad lang daw kami ng half na one hundred eight tapos ito turnover na daw.
Turn over sa inyo, kayo na magpapatayo.
Opo. Opo.
Oh, okay. Pero sa pagkakaalam ninyo, kanino talaga, sino nagmamayari ng lupa? Ah, sino nasa titulo ng lupa ngayon?
Yun lang po. Yan ang hindi namin alam.
Hindi nyo rin alam. Naku po. So talagang...
Kasi galing pa ako ng Mindanao, sir.
Mm.
Eh, gusto ko sanang tignan at saka titira na sana.
Oh.
Eh, akala ko masaya akong pupunta dito ng Maynila. Eh, yun pala, malaking problema.
Oho. Malungkot, no? Malungkot ang dami.
Paano in-offer sa inyo yung lupa? Kung wala man, hindi nyo man lang nakita yung...
Yun, yun. Oo. Oo.
Paano nag-umpisa yung bentahan, uh, kuya?
Bali, nakuha lang namin din sir sa ano eh, sa agent, sa social media po.
Sa Facebook, sa marketplace, merong ahente.
Nag-post. Opo. Opo. Mayroon po.
Pero yung ahente, hindi nyo nakausap.
Hindi na nagpapakita nga ngayon, sir.
Pero nakausap mo before.
Dati, nung sumama sa amin ng pag ano, ah, tripping.
Dati. Mm. Okay, may lisensya daw yung... Rea- Oo, may,
Tripping pa, ha?
Yun nga.
may lisensya ba yung ahente?
Yun nga, sir, hindi namin natanong.
Hindi nyo rin alam. Okay, kung walang lisensya ang ano, ang developer, with more reason siguro na wala rin ano.
Oo. Lalo, <laughs> lalo ni broker.
Oo, no, may may pananagutan kriminal po ngayon
Mm.
Oo.
sa ilalim po ng ating batas. Yung una, yung mga real real estate agent na mga walang lisensya ho. Ay estafa po yan. Ano? Ah, pati yung developer na tumanggap po ng inyong pera, by panluloko na ho yan.
Mm.
Meron na hong swindling na, na, na commit against you. Ano po?
Mm.
Kaya may kasong kriminal. Pero yung usaping refund, saklaw po ng D S O D. Kaya doon namin kayo patutulungan. No?
Yes, sir.
Sa, sa criminal aspect, sa amin sa police, ay may makukulong po yan. Ano po?
Mm.
Kaya dapat naman ay maimbestigahan. Ano? Okay, sige, sige.
Ayun.
Meron pa tayo.
Mm.
Ayan, ayan.
Sa Naic. Taga Naic ba to?
Yes, sir, sa Taganay po kami.
Si, nasa linya na ba si Police Master Sergeant Rodrigo Veloso, investigador ng Naic Municipal Police Station.
Yan.
Rod,
Yes, sir. Magandang tanghali po, sir, sa Naic Municipal Police Station po ito, sir.
uh, mukhang ibang oras mo dyan, hapon na dito eh.
<laughs>
Kaya nagbibiro lang ako. Magandang hapon. Uh, narinig mo ba yung reklamo?
Yes, sir. Yes po, sir. Ah, narinig ko po yung kwento ni Sir Edward at ah, nandito nga po yung location ng ah, sinasabi nilang pabahay.
Mm. Okay.
Ah, narinig ko rin po na yung sinasabi ni Sir tungkol sa D S O D kasi ito po yung primary government agency na responsable po sa pagmamanage ng Housing and Human Settlement at Urban Development.
Okay.
Ngayon po, sir, kung hindi po talaga wala pong ganun ano, permiso, ay talagang liable ho ito at tutulungan po natin si Sir Edward na mabigyan po yung kanilang hustisya yung kanilang ginagawa dyan.
Ro- Rod, Master, uh, nalocate nyo na ba yung opisina nito sa Naic?
Yun.
Yes, sir. Ah, bali, sir, ah, nasa Palanggi two three po itong ano nila, sir.
Hindi, na, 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 nakita nyo na mismo, nakita nyo na mismo, may tao ba doon?
Itong title po. Ay, itong ano po.
Nakita nyo na mismo yung opisina at may tao ba doon?
Bali, sir, hindi pa namin, sir, napuntahan yun, sir, yung lugar.
Oh, yung address ng opisina, no?
Oh, baka.
Tapos maganda.
Oo.
Yung ano lang, sir, yung, yung area, sir, ng pabahay, sir, ng housing po.
Ah. Mm. Pero yung address ng opisina nasa Naic din, sir?
Yes, sir. Nandun po.
O yun, uh, Sarge, nandyan din daw ang tanggapan nitong uh, real uh, company ba ito?
Mm.
Developer na, na nag, uh, nag-alok sa kanila at binayaran nila. Paki-verify na rin lang kung nandyan pa rin ba at baka meron pang mga nabibiktima o magrereklamo laban sa kanila. Ano, Master Sergeant uh, Rod?
Yes po, sir. Copy po yan, sir.
Hmm, sige.
M J R L, Land Resource Realty and Development Corporation. Yan ang pangalan ng kumpanya.
Oh. Nag-ooperate pa ba ito mga uh, sir? Until now?
Yes, sir. Uh, tuloy pa rin yung operation po nila.
Nako.
May lupa naman talaga o baka naman tubig yung binibenta nila?
Nung tinuro kami doon, sir, ng agent, doon nagpresi, uh, ano kami, tripping kami, pumunta kami, tinuro po nila.
Nung nag-tripping, nakita nyo po.
Tinuro yung binili mo.
Opo.
Kasi sa Naic, maraming fish pond dyan eh.
Yung binili mo mismo.
Baka yung tubig kami.
O, nasa ilalim.
<laughs> Eh, natuyo yung tubig, wala na.
Bali, farm lot po, sir.
Lulubog lilitaw pala. <laughs> Nako po.
<laughs> Okay.
Oh. Ayan, marami daw sir ang nagrereklamo sa developer.
Anyway, uh,
Nako po. Sige.
oo. At nandito si Master Rodrigo Veloso para i-assist tayo sa Naic. At dito naman ano, sa ating programa ang mag-assist doon sa government agency na concerned para ma maibalik kanilang mga hard-earned money. Uh, Sir Joel, sa susunod naman mga kapatid, ingatan niyo yung mga kaperahan niyo. At uh,
Oo.
Kaya nga, sir.
oo. Alam mo sa gobyerno, pagka nag-claim ka ng, nagpatulong ka ng, pagpabalik ang hirap eh. Pag, <laughs> pag, man, pag maningil, mabilis.
Nako, oh, totoo yan.
Oo.
Ay naku, lalim pa. <laughs>
Ingatan natin sa mga nakikinig, ingatan po natin yung ating mga
Oo.
Oh.
transaksyon.
Sige.
Ayun. Maraming salamat po, Mister Edward Egam, na maraming egam-egam. Yan. At Mister Joel Aperocho sa pagtitiwala ninyo sa aming programa.
Yan.
Maraming salamat din, sir.
Huwag po kayo mag-alala at imomonitor po namin itong reklamo ninyo. Maraming salamat din kay Police Master Sergeant Rodrigo Veloso, ang matikas na investigador ng Naic M P S. Uh, bigyan, bigyan mo na lang kami ng ano, ng parang after activity report, no, sa iyong mga assistance na i-render dito sa ating mga kapatid na naloko. Uh, maraming salamat.
Yes, sir. Copy po.
Yo.